Hello everyone, it's freezing outside despite the weather is sunny today ng bonggang-bongga is ang lamig. Kanino bang relasyon to? Nandamay pa, 'di ba? Super lamig ng bonggang-bongga. So ako ay mamamalengke, dala ko ang aking buggy. Dito ako mamamalengke na ulit dito lang malapit sa may area ko. Kasi nga napakalamig. Supposed to be dapat mamamalengke ako ng Monday. But today is Thursday, hindi na ako mamamalengke. So ako'y dadaan dito sa may gitna. O yan. Kasi pwede naman dumaan talaga dito sa may gitna. So ganito lang everyone yung trabaho. Pag ginusto ko lang na mamalengke, di mamalengke. Hindi ko pinipilit yung sarili ko na mamalengke ng yung super lamig, na ulan, di ba? Ganito lang, di ba? Pak, pak, pak. Nandito na ako sa may kahabaan ng Diskin. As usual, lagi ko na lang itong dadaanan, di ba? Yes. Ito na ako sa may Diskin. Yan po ang Diskin building. Paikot dyan. So, yan, kararating lang natin dito sa may grocery area. So, dito ako palagi na mamalengke. Oo. Diyan ako mamalengke ng bonggang-bongga. So, iiwan lang natin everyone itong ano dito. Yan, iwan lang natin. Tapos mamalengke na tayo. Kuha tayo ng basket doon. Yan. Kuha tayo ng basket. Pagdating yan, ganyan lang tayo. Kuha lang tayo ng basket. Dito, kuha lang tayo ng basket. Paikot dun. Ay, wala na yung ano yan. Dito na. Ito ang pinamili ko. Yan, oh. Wala lang. Bili-bili lang ako kung tutusin kung anong mabili nga namin ng alaga ko. So, eto na yon. Maglalagay na ako ng yan. Tapos na. So, tapos na ako mamalengke. Yan. Labas na ulit. Ito po ang Wolfson. Yan ang Apple Max.
Ng araw ngayon,
Paglabas ko, everyone. Napakasikat. Lumabas na si Haring Araw ng bonggang-bongga. Ako'y pauwi na ng bonggang-bongga, everyone. Thank you so much sa lahat po ng aking mga followers and engagers. And thank you so much, everyone.